Picture mo. Facebook.
Ah.
Ah, sa kuwan.
Oo, sa picture.
Papasa.
<laughs> Nangangagaw. Nangangagaw ka na. Nangangagaw na.
Lapit mo, lapit mo.
Makakuha ka ng mugmog.
<laughs> Sarap!
Sige, sige. Picture mo, dali. Tapos papasa mo sa tita.
Sa picture talaga ito.
Pasa mo sa tita.
Hindi ito mapapasa.
Hindi naka-video.
Eh, sa video mo.
Sa video nga ito.
Tama na ay. Masabihin sa'yo eh.
Tama na, tama na. Ay, na, nang, karang, karang.